Yan guys, ang ating ginataang hasa-hasa. Yan ang ating menu for today guys. Let's get it on! Meron tayong sibuyas, luya, bawang. Guys, sibuyas, luya, bawang. Ang ating gagata. First, lagyan muna natin lahat dito. Yan guys. Ang gagamitin natin. Yan guys. First, lagyan ko muna siya ng luya. Luya. Yan guys. Lagyan natin ng luya. Pagkatapos yung lagyan natin ng bawang. Yan. Then next natin yung sibuyas guys. Tapos, lagyan natin siya ng black pepper. Tapos, lagyan muna natin siya ng suka. Lagyan muna natin ng suka. Bali, itong suka ang gagamitin ko. Dato puti. Ayan guys. Konti lang muna. Parang ipapaksiw lang muna natin. Mahuli na natin ilagay yung gata. Ayan guys. Bali, ilagay ko siya dito sa lutuan na to. Sisindi na natin. Yan ang ating gagataan. Papaksiw muna natin siya guys. Ayan. Meron na rin dyang, lagyan ko na rin yan ng asin guys. Pwede na ilagay yung gata. Ayan guys. Parang pwede na siyang ilagay. Pwede nang lagyan ng gata. Lagyan na natin ng gata. Bali, ilalagay ko yung isang lata.
Ayan guys, yan na yung isang gata. Wait lang natin siya hanggang maluto. Hindi na natin siya kailangang halo-haloin guys. Mamaya titignan natin kung tama lang yung salt niya. Tapos saka natin siya dagdagan kapag kulang. Takpan na muna natin guys. Ayan. Ng fish sauce, patis. Lagyan natin. Tansya-tansya na lang. Kayo na bahala guys kung gaano kadami. Ayan. Huwag nyo lang siyang yung tipong hahaluin ng hahaluin. Ganyan lang guys. Hayaan nyo lang siyang maluto sa ganyan. Maluto sa gata. Sarap tignan guys, no? Ayan. Paghaluin nyo, ganyanin nyo na lang. Huwag nyo siyang hahaluin na yung tipong halo-halo talaga. Ganyan lang guys. So yung titikman ko nga siya. Kung tama lang ba yung nilagay kong patis or kulang. Baka tama na. Pero mas magandang tikman natin. Okay? So guys, lalagyan natin ng chili. Pang dagdag spices. Natin ang sili. Ayan. Para mas lalong masarap. Mas maganda yung nag-aagaw-agaw ang anghang. Paminta yan. Nilagyan ko din ng paminta. Ayan guys. Bali, konting luto na lang din. Yun na. Okay na. Luto na. Bawasan lang natin ng konting sabaw niya. Lutuin pa natin ng konti. Ayan guys. That's it for today's vlog guys. Thank you for watching. Bye-bye. I hope you like it. Yan ang aking menu na ginataang hasa-hasa. Thank you guys for watching again. Bye-bye. God bless us all guys.